PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Labo sa Camarines Norte. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Labo. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay tatlumpu't lima. Noon nila nagunitang ang sanggalang nila'y ang Diyos, ang kataas-taasang Diyos, ay kanilang manunubos. Noon nila nagunita ang sanggalang nila'y ang Diyos, kataas-taasang Diyos ay kanilang manunubos. Noon nila nagunita ang sanggalang nila'y ang Diyos, kataas-taasang Diyos ay kanilang manunubos. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin, kami po'y linis sa lahat ng karumihan, sa lahat ng kasalanan, sa lahat ng kasinungalingan, sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming manunubos Ang aming ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Labo sa probinsya ng Camarines. Aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Labo nang hindi ayon sa pangalan ng Manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming hiling tunay ang maitakda, ang maitatag sa pamamagitan ng iyong Santong Espiritu ay ang altar para sa aming Panginoong Hesu Kristo. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinanggap namin sapagkat tinugon mo ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, katatlumpu't dalawang kabanata. Ang talata po ay dalawampu't lima hanggang tatlumpu't dalawa. Nang maramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob, hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsan. Sinabi ng lalaki, "Bitiwan mo na ako at magbubukang liwayway na. Hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako binabasbasan," wika ni Jacob. Tinanong ng lalaki kung sino siya at sinabi niyang siya'y si Jacob. Sinabi sa kanya ng lalaki, "Mula ngayoy Israel ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao, ikaw ay nagtagumpay." "Ano namang pangalan ninyo?" tanong ni Jacob. "Bakit gusto mo pang malaman?" sagot naman ng lalaki. At binasbasan niya si Jacob. Sinabi ni Jacob, "Nakita ko ang mukha ng Diyos. Gayon may buhay pa rin ako." At tinawag niyang Peniel ang lugar na iyon. Sumisikat na ang araw nang umalis siya roon at papilay-pilay na lumakad. Iyon ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi kinakain ng mga Israelita ang litid ng pigi ng hayop, sapagkat iyon ang bahaging napilay kay Jacob. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagkakataon ng ating nunong Jacob ay nakipagbuno sa isang hindi nakikilalang lalaki. Ano po? At nung magbubukang liwayway na habang sila'y nagbubuno, naramdaman ng lalaki na hindi niya madadaig si Jacob.
Hinampas niya ito sa balakang at ang buto nito'y nalinsad. Sabi ng lalaki sa kanya, bitiwan mo ako, magbubukang liwayway na. Sabi niya ako, hindi kita bibitiwan hanggat hindi mo ako binabasbasan. Alam niyo po, nakatutuwa ang bahaging ito ng banal na kasulatan sapagkat ating makikita kung paano ang ating nunong Jacob ay may espiritual na kaunawaan sa mga bagay na nangyayari, nagaganap sa pisikal. At dapat po nating maunawa na kung naranasan ito ng ating nunong Jacob, hindi po tayo exempted. Naku, ito yung sinasabi ng banal na kasulatan na ating itrato ng maayos kahit yung mga hindi natin kakilala sapagkat baka hindi natin alam, anghel yung ginagawa <laughs> natin ng mabuti. Ano po? At ito po yung nangyari sa ating nunong Jacob. Siya ay hindi lang gumawa ng mabuti, nakipagbuno. Kaya alam niyo po, mag-iingat kayo, lalo na yung mga hindi niyo makasundo sa gitna ng daan. <laughs> Naku, Diyos ko, Panginoon. Naalala ko po yung mga driver na umiinit ang ulo. Yung iba bumubunot ng <laughs> baril. Yung iba patalim. Ano po, nako, Panginoon. Eh, hindi po yan marapat. Dapat bilang isang mananampalataya, bilang isang kumikilala sa Panginoon, ang ating kaisipan, gumawa ng mabuti sa iba. Kaya alam niyo po, kung ito'y, kung ito'y ating mauunawa, naku, eh, hahangaan at tutularan ng mga hindi mananampalataya ang mga kumikilala sa Panginoong Hesus Kristo. Kasi po, yung katotohanan ng pagtrato ng maayos sa iba. Eh, Bernie, eh paano ko naman itatrato ng maayos? Eh, binusinahan ako. Ayaw tumigil ng kabubusina. Alam niyo po, ang inyong lingkod eh, uh, nasa unahang bahagi ng sasakyan, nasa katabi ng, nasa passenger seat, katabi ng driver, ano, na busina ng busina yung driver. Tapos, ang sabi ng isa sa mga kasama ko, nasa likod, nasa bandang likod, ano ba yan, busina ka ng busina, sabi niya. Sabi ng driver, cool na cool yung driver. Sabi niya, kasi kailangan nilang malaman na narito ako.
na narito yung sasakyan kasi wala silang salamin sa unahan na makikita ang likod. <laughs> Samantalang para sa iba, parang nakakaturete na busina ng busina. Pero yun pala, yung pagbusina pala ay paalala, pagpapabatid na, o may sasakyan sa likod, huwag kang, huwag kang basta-basta titigil, huwag kang basta-basta, ano po, liliko, o may sasakyan sa likod, magbantay ka dun sa bilis o bagal ng iyong takbo. Dito po ay napakahalaga. Ano po, na pagpapabatid na dun sa mga walang ganap na kaunawaan, masakit sa tenga. <laughs> Kaya pala sabi ko, ah, so kung isa kang totoong driver na nauunawa mo yung rule ng pagbusina, hindi iinit ang ulo mo, hindi, hindi ka magagalit. Sabi, tama. Ano po? Kaya ang mga driver tala, dapat hindi talaga nagagalit sa busina. Ano po? Pero, pero alam niyo sa Malaysia, hindi naman sila busina ng busina. <laughs> Iba sila mag-drive doon, okay? At sa Thailand. <laughs> Pero tayo mga Pinoy, ganun tayo mag-drive. Ano po? Pero anong sinasabi sa atin ito? Ano ba yung kaunawaan natin sa ating kapaligiran? Napakahalaga na uunawa natin, batid natin. Ah, may spiritual palang kadahilanan ng mga ganitong bagay. Alam niyo po, ako din, wala akong ganap na kaunawaan sa mga ganito hanggang recently, may nangyari sa akin na sa aking pagdalangin sa Panginoon, Lord, ba't naman po ito nangyayari? Eh, ganito, ganyan. Nagpa, nagpapaliwanag ako sa Panginoon. Ano po? Hanggang ako eh, pinagkalooban ng Panginoon ng isang babasahin. Ano po, nakita ko sa internet. Binasa ko. Sabi ko, ah, ganito pala to. Eh, nangyayari sa akin. Sabi ko, ano kaya pala nangyayari sa akin to? Ang ipinaunawa sa akin ng Panginoon, kaya ka dumadaan sa ganyang sitwasyon kasi ito yung paghahanda sa espiritu. <laughs> Namamangha po ako pero nagpapasalamat ako sa Panginoon. Totoo po ang salita ng Diyos na ang daan patungo sa langit masikip. <laughs> Nakita nyo naman yung mga nababalita natin na mga gumastos ng mga milyon-milyon, no? At merong iba pa, bilyon sa kaban ng bayan.
Eh, daan po ba yun papuntang langit? Hindi, siyempre hindi, no po. <laughs> So, dapat nating maunawa na samantalang tayo eh, hindi dumadanas ng mga milyon-milyon, ng mga bilyon-bilyon. Aba, pasalamat tayo sa Panginoon. Kasi yung landas na tinatahak natin, yung landas ng kalooban ng Diyos. Kaya alam ko po ako'y nagpapasalamat sa Panginoon nung uh, linggo, ang inyong pong lingkod, eh, uh, napagkalooban ng pagkakataon na makapagbahagi patungkol sa pangalan ng ating Panginoon na Jehovah Tsidkenu. Ang Panginoon ang ating katwiran. Kasi sa katotohanan, ang dami nating ginagawang pamamaraan na gusto natin, tayo yung makatwiran. <laughs> Yung makita ng mga tao gusto natin, tayo yung totoo, tayo yung mainam. Pero alam niyo po, kapag sinaliksik natin ang salita ng Diyos, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat po tayo makasalanan. Kaya ang ating katwiran ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Ito po yung naranasan ng ating Nunong Jacob na pinalitan ang kanyang pangalan. Ang sabi ng Panginoon, nung tinanong siya, ano ang iyong pangalan? Ang sabi niya, Jacob po. Sabi ng sabi nung nakipagbuno sa kanya, mula ngayon, Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob, sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay. Anong pakikipagbuno naman, Bernie, ang ako sa kapanahunan ngayon? Ano naman ang pwede kong gawin na para mabago yung hindi tama? Alam niyo po, yung pangalang Jacob, ang ibig pong sabihin niyan eh, manlilinlang o magnanakaw. Ano po, doon sa literal na Hebreo. Kaya pinalitan ng Panginoon ng Israel. E paano naman ako makikipagbuno? Ito pong ginagawa natin na pagdulog at paglapit sa Panginoon ay pakikipagbuno. Sapagkat ating hinihiling yung katuparan ng kanyang pangako. Eh, ba't kailangan pa natin gawin to? Eh, kung ito naman pala yung pangako ng Panginoon. Eh, kung ito naman pala yung kalooban ng Panginoon. Alam niyo, nung nagkasala ang tao at ipinagkaloob sa kaaway yung kapangyarihan at kapamahalaan sa buong sanlibutan. Nangailangan ng Diyos ng kadahilanan para makakilos sa sanlibutan. At ito'y posible lang kung merong tatawag sa Kanya na naririto sa sanlibutan. Yan po ang kahalagahan ng pananalangin, sapagkat sinasabi mo sa Panginoon, meron ka pong kalayaan na kumilos at ganapin ang iyong dakilang kalooban. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na patuloy na buhay, kumikilos, nagpapabatid ng katotohanan. Kami po ay nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na kami ay inuudyukan na manalangin pero pinipigilan namin sapagkat hindi ito yung aming kagustuhan. Patawarin mo po kami, Panginoon, at sa oras na ito, ang aming hiling, patuloy mo po kaming bigyan ng kaunawaan sa mga bagay na espiritual na nagaganap dito sa pisikal. Hayaan mong magkaroon kami ng kaunawaan sa kaugnayan ng iyong ginagawa, ng iyong katotohanan sa aming buhay. At sa pangalan ni Jesus, ang aming hiling, bigyan mo po kami ng karunungan, ng kaunawaan na maipahayag ang bagay na ito sa mga nangangailangan. Lord, sa pangalan ni Jesus, inaangkin namin ang pagbabago ng pangalan ng aming lupong ako patungo sa pangalang Israel ay magkakaroon din ng kaganapan sa iyong mga anak. Hindi man sa literal na pangalan, kung hindi dun sa mga pangyayari, dun sa mga karanasan sa kahapon, yung mga bagay na nakapagdulot ng hindi tama na Panginoon, yung mga kasinungalingan ng tao sa pangalan ni Jesus, pinapanindigan namin at inaangkin namin ang bagong pangalan na nagmumula sa iyo. Kaya hindi na namin tatawagin yung aming mga pagkakasala sa paraang ito'y naganap, kung hindi tunay kami iyong iniligtas. Maraming maraming salamat. Lord, dinudulog din namin sa iyo ang bayan ng Labo sa probinsya ng Camarines. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay maging handa sa bayan ng Labo na magpakumbaba, mag-unawaan, hayaan mong Ipadaloy ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Hayaan mong maranasan ng mga Kristiyano sa bayan ng Labo ang pagkilos mo ng may kapangyarihan at kalayaan habang sila'y patuloy na sumusunod at gumaganap sa iyong dakilang kalooban. Amin din idinudulog sa iyo, Panginoon, na ikaw ang magkaloob sa kanila ng pagkakaisa, maging dahilan upang maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Labo. At ang aming panalangin sa altar na ito'y makapaghandog sila ng pagpuri, pagsamba, sakripisyo, at tunay kanilang tanggapin ang divine anointing. We decree the fire of revival sa bayan ng Labo. Hayaan mo pong dumaloy sa Baguio City, Cagayan, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Ilunsad mo po ng may kapangyarihan ang mga bayan. Hayaan mo sila din ay tumanggap ng kaunlaran at dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Panginoon, na maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo, Amang Diyos, sa aming mga training agencies katulad ng Main Life, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryo ito upang maganap nila ang dakilang kalooban. As we also pray for the fulfillment of your purposes sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, ikaw po gumabay, sumama, mag-ingat, magtanggol sa kanila. Gayon din sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mo sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Lord, ang aming panalangin, ang lahat, Amang Diyos, ng katotohanan na iyong ilantad, ang lahat ng kasinungalingan, Panginoon, ay maging handa, Panginoon, na maidala sa gitna ng iyong mga anak at sa pangalan ni Jesus, we do not allow, we condemn deception, the lies in Jesus' Ang aming panalangin, ikaw ang tapat na husga, Panginoon, para sa lahat na ito. At aming inaangkin ang aming bayan ay tunay ng pinalaya upang ganapin ang pagkatawag mo. Lord, amin ding idinudulog sa iyo yung mga bayan na tutukoy ng iyong lingkod upang manalangin at hilingin ang iyong makapangyarihang pagkilos ang Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, dasal namin ang iyong pangunguna sa mga pastor, sa mga iglesia, sa mga misyonero na makakaniig namin. Dasal namin ang apoy ng Santong Espiritu ay patuloy na magmalab sa puso ng iyong mga lingkod. Lord, we declare, maging sa mga natives na makakaniig namin, we're declaring that fire, that fire, that fire of revival. Jesus' name. Ito din yung aming panalangin sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, ang iyong Santong Espiritu ang dumaloy ng may kapangyarihan maging sa Japan, sa South Korea, sa North Korea, sa Vietnam, sa Russia, sa Brazil, at sa U S. Lord, we declare your fire of revival sa mga bayan as we declare peace over Israel. Maraming maraming salamat ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataon ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa lahat ng pagsubok, anumang problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, sama-sama nating ideklara, Pilipinas, God bless you big time. Hanggang sa susunod po, we give all glory, all honor to the Lord our God. See you again in Jesus' name.